Baba lang ang pusta hanggang sa umabot ng libo-libo na ang pusta. May customer ako, nakababad ang riban, iiwanan ko, aakyat sa second floor, magbibingo, nakaka-take home ako a day is 2,500. Isusugal ko lahat yun. Hindi ako nakukonsensya, na-addict na nga ako. Ang sarap magsugal kasi. Everyday yan, nalaman ng asawa ko. Winarningan niya ako. Hanggang sa dumating ang point na nauso ang casino online sa mga cellphone, doon na. Hindi na ako pumupunta sa mga malls kasi andun eh. Ang sarap pumindot. Hihiram ako sa tao, itatapal ko. Yung matitira, ilalaro ko. Hihiram ulit. Nagkapatong-patong ang utang ko. Itry ko ang 500 lang. Hanggang sa, ay okay lang, mahabol ko naman yung ilang buwan. Masakit ang matalo, pero masarap ang maglaro. Iba yung kalansing ng mga scatter eh. Hindi mo iniisip na problema eh. Puro saya ang naiisip mo. Pag wala nang laman yung cash in mo, manlalamig ka na. Baon na ako, binabaon ko pa yung sarili ko. Ganyan ako katalamak maglaro. Hanggang ngayon, parang sinira ko yung sarili ko sa kanila. Nawala na yung dignidad mo sa sarili mo. Madaling iwasan. Hindi po totoo yan. Lagi ko sinasabing, ayoko na, nagsisisi ko. Pero hindi. Once na may hawak ko ang pera, ika-cash in ko yan, ilalaro ko yan. Hindi ko alam kung kailan na mag-uumpisa mag-staff. Totoo lang, hindi ko kaya eh. Hanggang salita lang ako eh. Hindi ako ganun kayaman. Wala akong pera, pero pag gusto ko magsugal, nagkakaroon ako ng pera. Iiyak ako ng gabi, sa umaga maglalaro ako. Nung hindi ko pa pinapasok ang sugal na yan, ang ganda ng buhay ko eh. Huwag na po, mahirapan kayo makalabas.
Ang paghahanap ng aming mga guest at pagbabahagi ng kanilang kwento ay nangangailangan ng maraming oras. Pero sa tulong nyo, makakadiscover kami ng mga iba't iba pang mga istorya ng ordinaryong Pilipino. Para sa mas magandang community experience, pwede kayo makipag-usap at magtanong ng kahit ano sa aming mga naging guests at manatiling anonymous sa Discord. I-click nyo lamang ang join button para maging isang exclusive member. Maraming salamat!
Hello, ako si Gabriel, isang talamak sa sugal. Nung una, wala naman talaga akong mahihilig sa ganyan. Tricycle driver ako. Yung pagiging tricycle driver ko, nabahira ng pagtotong X, na mababa lang ang pusta hanggang sa umabot ng libo-libo na ang pusta. May mga bet din kasi, mga two hits, two hits. Tapos bawat baraha may bayad. May bayad ang alas, 100 isa. May bayad ang kwadro, 200, ganyan-ganyan. Hanggang sa nasusunog ko na ang boundary. Actually, sa aming mga tricycle yon, ang masakit lang doon, hindi ako nakakapag-boundary at wala pang gas nang ginagarahe ko ang aming tricycle. Gabi-gabi halos. Gabi-gabi. Natigil ako ng pagta-tricycle driver. Pumasok ako ng pagiging hairstylist. Nag-hairstylist ako.
May kilala akong katrabaho ko. Sinama ko minsan sa bingo, sa mga malls. Nung una, hindi ko naman alam yun eh. Hindi ko alam. Pinapanood ko lang siya. Pindot, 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 pindot. Ang unang post, nag-try ako, ang unang pusta ko is piso lang. Piso, tumatama-tama. Masaya, ganyan, ganyan. Hanggang sa natuto ko. Doon na nag-umpisa, naapektuhan ang trabaho ko. May customer ako, maiiwan ko. Sasaglit ako, magbibingo. Hindi sa pag-aano, malaki rin ang kita ng pagiging hairstylist. Kasi unang-una may tip kami. May commission. May basic. Hindi sa pagmamayabang, nakaka-take home ako a day is 2,500. Overall na po. Yung 2,500 na yun, every night ang commission, isusugal ko lahat yun. Isusugal ko sa bingo na hindi ko iniisip na may nag-aantay sa aking asawa ko. Nag-aantay siya, ang uwian namin is 9 o'clock. Pero mag-aantay siya ng hanggang 11, 11 ng gabi. Halos araw-araw yun. Halos araw-araw. Hindi ako nakukonsensya. Kasi parang gusto ko yung ginagawa ko eh. Parang na-addict na nga ako. Ang sarap magsugal kasi. Lumipas ang mga ilang buwan. Talagang yun ang nagiging habit ko. May customer ako, nakababad ang riban, iiwanan ko, aakyat sa second floor, maglalaro. Babalikan ko, nagagalit yung mga customer. Ba't ganon-ganon? Nagpapaliwanag na lang ako na hindi ko sinasabi yung totoong nagsusugal ako. Ang sabi ko lang, sumama lang yung pakiramdam ko. Bumili lang ako ng gamot. Every day, every day yan. Ang dami kong customer lagi. Nagte-take home ako kung hindi ako naglalaro. Kasama na ang tip tsaka commission. Kulang-kulang 3,000 a day. Ang lakas kong kumita. Ang lakas ko rin magsugal. Lumipas ang ilang buwan, nalaman ng asawa ko. Winarningan niya ako. Hihiwalayan niya ako pag hindi ko tinigil. Ang tigas ng ulo ko. Sabi ko, ititigil ko na. Pero hindi niya alam. Tuloy-tuloy pa rin ako. Hanggang sa dumating ang point na nauso ang casino online sa mga cellphone. Pindot-pindot lang eh. Doon na ako nahumaling. Doon na. Una nagpapanalo pa siya eh. Actually, naka-jackpot din ako ng ano sa bingo, tsaka sa online cellphone. Naka-jackpot ako doon. Two times. Two times. Pero yung two times na yon, medyo malaki.
Pero ang balik, dumoble ang laki ng talo ko. Hindi na ako nagbibingo, hindi na ako pumupunta sa mga malls, kasi andun na eh. Sa bahay ka lang, kahit nakahubad ka ng damit, kahit nakashort ka, andun na yung ano eh. Magka-cash in, cash out ka lang, andun na. Ang sarap pumindot. Lahat, nilapitan ko. Mga kapatid ko, wala silang idea. Wala silang idea na naglalaro ako. Pahiram lang sila ng pahiram. Lahat ng kapatid ko, nilapitan ko na. Tapos yung mga katrabaho ko, may Bombay. Tapos meron din mga taong nagpapahiram. Halos 10 tao kasama yung mga kapatid ko ang nautangan ko. Libo-libo. Minsan nabuko ako ng kapatid ko. Hindi na ako pinahiram ngayon. Kasi nalaman niya nagsusugal ako. Ako pa yung may mali. Ako pa yung sumama yung loob sa kanila na hindi nila ako pinahiram. Na dapat, ako yung may mali, ako yung magpapakumbaba. Tapos eto na po. Hanggang ngayon naglalaro. Hihiram ako sa tao, itatapal ko. Hihiram ako sa tao, itatapal ko. Yung matitira, ilalaro ko. Hihiram ulit. Nagkapatong-patong ang utang ko. Kasi bawat hiram may tubo. Ubos. Ubos ang ano. Apat na motor ko. Apat na motor. Hindi naman sabay-sabay. Pero every time na maglalabas ako, nahahatak. Kasi una, 2 buwan, 3 buwan nakakahulog ako. Pag nakakaipon ako ng panghulog, ang katwiran ko sa sarili ko, itry ko ang 500 lang. Hanggang sa, ay okay lang, mahabol ko naman yung ilang buwan. Sige, mag-cash na ulit ako ng 2,500. Ay, hanggang sa hindi ko namamalayan na uubos na pala. Yung 2 months na dapat i-advance, na tinutulungan ako ng asawa ko, na hindi niya alam na nasusunog ko. Tuloy-tuloy yun. Masakit, masakit ang matalo, pero masarap ang maglaro. Na akala mo, hindi mo iniisip na problema eh. Kahit walang-wala ka na, kahit baon ka na sa utang. Once na naglalaro ka, puro saya ang naiisip mo. Doon mo marirealize na pag wala nang laman yung cash in mo, manlalamig ka na sa talo. Mag-iisip ka na kung saan ka nakukuha ng pambayad, ng pera. Ako hindi ko iniisip yung pambayad tsaka pera eh. Ang iniisip ko yung maglaro. Baon na ako, binabaon ko pa yung sarili ko.
Ganyan ako katalamak. Ganyan ako katalamak maglaro. Hanggang ngayon, lahat ng malalapitan, lahat ng mahiraman, gagawa ng drama, gagawa ng alibay. Napapalusutan ko yung iba. Pero yung iba hindi na naniniwala. Parang sinira ko yung sarili ko sa kanila. Kung dati may dignidad ako sa kanila, ngayon dahil sa kakautang mo, nawala na yung dignidad mo sa sarili mo eh. Ang tingin sa'yo, basura na. Wala ka ng silbi. Once na sugal ang pinasok mo. Sabi nung iba, madaling iwasan. Madaling ano kung hindi po totoo yan. Sa akin lang opinion na, hindi ko naman nilalahat. Ako kasi, lagi ko sinasabing, ayoko na, nagsisisi ko. Ayoko. Pero hindi. Once na may hawak ko ang pera, ika-cash in ko yan, ilalaro ko yan. Ganon katindi. Dati wala akong problema eh. Kahit wala akong ulam o walang ano, basta wala ka lang utang, wala nang problema eh. Ngayon, yung linaw ng isip ko dati, siya naman labo ng isip ko ngayon dahil sa sugal. Isip ka kung saan ka kukuha. Isip ka kung kanino ka manghihiram. Pagpasok mo ng trabaho, wala kang pera, samantalang kumita ka ng gabi. Manghihingi ka ng pagkain, naranasan ko yan, nanghingi ng pagkain. Magtatanong sila, ang laki na kinita mo kagabi, sabi ng mga ka-work ko. Ay wala, may binayaran ako eh. Pero hindi nila alam, yun ang ginagawa ko. At kahit sa oras ng trabaho, naglalaro ako sa cellphone. Magaling lang, hindi nila nakikita. Kasi by upuan yung pinagtatrabahuan kong salon eh. So, tago, tago ang pagpipindot-pindot ko. Kaya dun pagdating sa sugal, madiskarte ako magtago. Pero kahit anong diskarte yung magtago, ikaw ang humuhukay sa sarili mo. Hinuhukay ko yung sarili ko, nangangatwiran ako sa sarili ko na iaangat ko ang sarili ko. Pero hindi eh. Lalo kong nilulubog ang sarili ko nang dahil sa sugal. Masarap, masarap magsugal, pero maapekto ang sarili mo, pati na yung pamilya mo. Hindi ko alam kung kailan ako titigil. Hindi ko alam kung kailan ako mag-uumpisa mag-staff. Pero, sa totoo lang, hindi ko kaya eh. Sinasabi ko lang, last na to, last na to. Pero hindi. Nakahawak lang ako ng 2,000 cash in.
May nagpahiram sa akin ng 4-5 cash in.
Ano po yung masasabi niyo parang pinaka naging lowest point po ninyo?
Lowest point.
Opo.
Hanggang ngayon, lowest po ako. Kasi rin bakit po, nung hindi ko pa pinapasok ang sugal na yan, ang ganda ng buhay ko eh. Ang ganda. May respeto sa akin yung mga kapatid ko, yung mga katrabaho ko. Nung pinasok ko yung sugal, doon na naging mababa ang tingin nila sa sarili, nila sa akin. Lowest. Kasi pag lalapit ako, wala na silang tiwala. Hihiram ako, wala na silang tiwala. Ang lagi na sinasabi, isusugal mo lang yan. Ako ang gumawa ng pagkawala ng dignidad ko. Kasi nakakawala ng dignidad ang paghihiram lagi ng pera sa mga kapatid. Yun ang pinaka-lowest ng ginawa ko sa buhay ko. Yung sa motor po, apat na motor, sunod-sunod po. Nung una ang kinuha kong motor sa mga branded. Nasira ako sa branded. Ngayon, ang ginagamit kong motor sa bayaw ko. Nanghihiram na lang ako ngayon. Kasi sira na ako sa mga dealer. Hindi na, pag nasira ka sa dealer, hindi ka nabibigyan. May record na. Yan ang epekto ng sugal.
Ano pong masasabi niyo dun sa mga promotion po ng sugal? Kasi marami po ako nakikita minsan na comment na sinasabi nila, choice mo yan kapag napanood mo kung gagawin mo siya o ano. Sa inyo po ba yung mga promotion po ba ng sugal, may naging epekto po ba sa inyo to o wala naman?
Sa mga promotion ng sugal po, walang epekto eh. Kasi hindi naman promotion eh. Sarili mo mismo. Yung sugal mismo ang ano. Kasi kahit sino magpopromote dyan, kung wala kang alam magsugal, kung ayaw mong magsugal, hindi ka magsusugal. Kahit walang promotion, basta nasa cellphone mo ang online sugal, matik magsusugal ka pa rin eh. Kaya hindi ako iniwala rin sa mga nagpo-promote-promote ng ganyan. Hindi totoo yan. Kasi kung gusto mo sa sarili mo, kahit walang promotion yan, basta PAGCOR license, magsusugal ka.
Kung ano po, no, kung kunwari po, wala po yung mga online sugal na yan. Sa tingin niyo po ba, dati pa, eh, huminto na po kayo sa pagsusugal?
Hindi pa rin. Kasi kung wala yung mga online na yun, may bingo naman eh. Baka doon pa rin ako sa bingo. Natigil ko ang tongits, sa bingo ako nang nawili nun eh. Kung hindi na uso yung online, nagsusugal pa rin ako. Yun naman ang totoo eh. Yun ang totoo. Kasi natikman ko na eh. Natikman ko ng sugal. So bakit ko ititigil? Kung ititigil ko man, sa sarili ko yun. Gusto ko. Hindi naman na madadala sa ibang tao na magbago ka na, magbago. Hindi. Tulungan mo yung sarili mo. Hindi ibang tao ang tutulong sa'yo kung gusto mo talaga magbago. Kaya hindi ko ititigil kahit sabihin mong Walang online sugal sa mga cellphone. May mga malls naman na mga bingo. Tuloy-tuloy pa rin.
Kung okay lang po sa inyo, no? Mga magkano po sa tingin nyo lahat yung parang naubos nyo po sa pagsusugal po?
Simula noon, mababa lang naman. 450K. 450,000 lang. Unlike sa mga iba talaga. Kasi hindi naman ako ganun kayaman eh. Hindi ako ganun kayaman. Pag naglalaro ako, libo-libo siya. Pero pag inipon mo ganun, papatak ng ganun eh. Mula noon nag-umpisa ako. Mananalo ako ng, sabi mong 120,000. Dodoble ang matatalo ko naman. Hindi ako mapera. Madiskarte ko pag sa sugal. Wala akong pera, pero pag gusto ko magsugal, nagkakaroon ako ng pera.
Nung nag-start po ba kayo dyan, bukod po dun sa mga nabanggit po ninyo, no, may napansin po ba kayong mga nagbabago sa sarili nyo?
Meron. Unang-una yung itsura. Itsura. Kasi kung hindi ka pa nagsusugal dati, fresh ka eh. Fresh yung isip mo. Wala ka iniintindi, matutulog. Pero nung natikman mo magsugal hanggang ngayon, mahagard ka. Mahagard ka. Andyan yung iisipin mo kung saan ka kukuha ng pera. Isipin mo kung hindi ka makakatulog sa talo mo. Na sana binigay mo na lang sa pamilya mo, sa asawa mo. Kumain na lang kayo sa labas. Ang laki ng pinagbago. Hindi ako ganito dati. Naghagard ako dahil sa sugal. Kasi ang epekto ng sugal, utak, spiritual, lahat ng katawan mo, pati trabaho mo maapektuhan eh. Dahil sa sugal. Hanggat may hawak akong cellphone, andun eh. Andun yung temptasyon, lalo pag may hawak kang pera, sinasabi ko lang susubukan. Hanggang salita lang ako eh. Na magbabago na ako, subukan ko magbago. Pero ako sa sarili ko, kahit sinasabi ko yon, isang malaking kasinungalingan. Kasi kahit anong sinasabi ng utak ko, iba naman yung kilos ko eh. Naglalaro pa rin ako. Lagi ko hinahanapan yung katwiran ko ng last na to, last na to. Ikinakatwiran ko yun. Magbabago na ako, pero hindi. Tuloy-tuloy pa rin ang paglalaro ko. Sa isip lang. Tinatry ko magbago sa isip lang. Pero iba sa gawa. Kasi ang lakas ng dating sa akin nung ano eh, ng sugal, ng online. Iba yung kalansing ng mga scatter eh. Iba yung tunog nila, nakakaakit sa tenga.
Ang sarap maglaro. Ang sarap maglaro na nakakasira ng buhay.
Sa mental effects po ba, meron po bang ganong epekto na sa inyo tong pagsusugal?
Meron sa mental. Nabibisit na ako minsan eh, na hindi ko naman gawain dati. Tas, dati masayahin ako. Konting ano lang, masayahin ako. Ngayon kasi hindi eh. Parang kahit may kakwentuhan ka, ang isip mo yung sugal eh. Ang isip mo manalo. Ang isip mo maglaro. Kaya ang laki ng ang nagbago sa pag-uugali ko. Dati wala sa isip ko yung sugal eh. Actually ako hindi ako nakakatulog eh. Dahil ang nasa isip ko na lang, yun nga. Umiiyak talaga ako nun. Kasi iniisip ko yung talong pera ko. Tapos nakikita ko yung asawa ko nagsasakripisyo. Na ako yung kumikita. Although kumikita siya, pero hindi kasi laki ng kita ko. Na yung kita niya nagagastos pa namin sa pagkain namin. Na yung pera ko natatalo. Umiiyak ako nun. Pero ang hirap sa akin, iiyak ako ng gabi, sa umaga maglalaro ako. Parang baliwala na sa akin yung ano. Ang nagsasakripisyo na yung pamilya ko na. Nadamay na sila sa kalokohan ko.
Nasabi niyo po na pinatigil po kayo nung asawa po ninyo, no? Ngayon po ba alam niya po na ganito pa rin po yung sitwasyon po ninyo?
Yung sa bingo alam niya. Alam niya natigil ko na. Pero itong online casino, wala siyang idea. Wala siyang idea kasi magkaiba kami ng trabaho, ng branch. Tapos sa bahay naman, hindi ako naglalaro nang nandun siya.
Sa lahat po ng to, no, naisipan niyo po bang humingi ng tulong sa mga grupo o kaya magpa-rehab po?
Nagplano ako. May nagbigay, nagplano ako. Pero inisip ko kasi, oo nga, andyan yung mga na malaking tulong sila ha. Pero, bago ka pumunta sa kanila, ikaw muna sa mismong sarili mo eh. Kung gusto mo magbago talaga, gabayan mo muna ang sarili mo bago ka pumasok sa isang grupo. Although importante yun, kasi grupo yun eh. Kasi gagabayan ka nila kung ano ang magiging sistema ng start by start na pagbabago, yung papayuhan ka nila. Pero hindi, iniisip ko pag pumasok ako ron, paglabas ko, andun pa rin. E di sayang lang yung effort nila mag-ano sa akin. Dapat sarili ko muna tulungan ko.
Pero ayaw niyo po bang ano, yung itry talaga muna pumasok tapos magpatulong po sa kanila, then tingnan po pagkatapos?
Siguro, itatry ko. Itatry ko rin kasi gusto ko rin naman subukan kung ano yung mga nagaganap sa grupo na yon, kung ano yung pinapayo nila, kung ano ikakabuti ko. Magtatry ako pag may pagkakataon talaga na mangyari.
Sa ngayon po ba, ano po yung hopes nyo o plano nyo po sa hinaharap po?
Plano? Ngayon kasi, puro plano lang eh. Ang gusto kong plano, sana maayos yung buhay ko. Pero nangingibabaw sa akin yung ano talaga eh, yung pagsusugal.
Ano po sana ba yung gusto nyo pong sabihin sa mga audience po natin?
Yung mga nais pasukin itong mga ganitong, pag-isipan niyo muna. Kasi sira ang buhay niyo. Parang hinukay niyo na libingan niyo dahil sa pagsusugal. Mahirap kumawala. Sasabihin mo lang magbabago ka na. Pero hindi. Andiyan yung temptasyon pa rin. Kaya sa mga nais pasukin to, wag na po. Mahirapan kayo makalabas. Depende na lang po sa inyo yan. Yung sa pag-a-addict ko sa sugal kasi ayokong tanggapin eh. Ayoko sabihin na na-addict ako sa sugal. Pero yun ang totoo. Sa mga ganitong katayuan ko, addict na talaga sa sugal. Kasi unang-una, nanginginig ka na eh. Maghahanap ka na ng utangan. Kani-kani pang hahagilap. Dadramahan mo yung utangan mo. Dinadramahan mo. Kailangan mo ng ganyan. Kailangan mo ng gano'n, pambili ng ano. Dahil lang sa sugal. Ubos po. Di ba masakit? Pero hindi ko ramdam eh. Kasi iba. Iba na talaga pag yan yung addict na sa sugal.
Kung gusto nyo manood ng mga dokumentaryo galing sa mga interviews namin, huwag niyong kakalimutang i-check ang isa pa naming YouTube channel, Off the Record Beyond Borders. I-click nyo lang ang link sa description. Maraming salamat!